Hello mga kalalabs! May pag-uusapan na naman po tayong katotohanan dito being content creator. So mga kalalabs, alam naman po natin lahat, uh, hindi lahat ng mga content creator ay nag-success. So bago natin tutunghayan yan, kung baguhan ka dito sa aking page na to, please don't forget to follow me. At kung nagustuhan nyo naman video na to, pakikalat na lang po para naman matulungan natin ang ating mga kapwa content creator at mapaliwanag sa kanila kung bakit ang mundo ng na as content creator ay ang gulo, charot. <laughs> So mga kalalabs, hindi talaga maging madali ang, ang isang content creator dahil nga po mararanasan mo talaga dahil unang-una sa ito po ay base sa aking experience, nagsisimula po talaga ako sa follow to follow. Kahit naman yung mag-comment ka para lang mag-comment back siya. Yung mga ganyan mga kalalabs, hanggang ngayon ginagawa ko pa rin yan kahit yan nga po ay suggested din ni Meta na mag-reply po tayo ng mga comments natin or mag-comments tayo, makipag-engage tayo sa ating kapwa content creator. So mga kalalabs, yan ay mga pagdadaanan talaga natin. Katulad na lang din ng pangalawa, gumawa tayo ng content. Maganda na ang pagkagawa natin ng content. Nagbigay tayo ng efforts. Ilang, ilang oras ka po ba nag-edit ng mga videos mo para lang ma-upload. Pinaganda mo ang mga effect, mga ganito, ganyan. Tapos pag-upload mo ng video mo mga kalalabs, kunti lang views. <laughs> O diba? Minsan nakakadismaya. So, mga kalalabs, yung mga, mga ganyang sinasabi ko sa inyo dahil yan ay mga pinagdadaanan ko po bago ako maka-realize na hindi naman talaga madali ang isang content creator. Ganon din po kayo mga kalalabs. Kaya ko sinasabi sa inyo ang katotohanan na ganito dahil mapagdadaanan nyo pa talaga yan, lalong-lalo na sa mga baguhan. Pero ang kailangan lang po natin para matuto po tayo, manood tayo sa ating mga kapwa content creator or mga yung may mga aral na para tayo matuto din at para maiwasan natin dito sa Meta World na magkakamali. Hindi naman talaga tayo perpekto na hindi tayo magkaroon ng violation, pero dapat uh, kapag may ano na tayo, knowledgeable na tayo sa mga bagay-bagay, ma-aware na po tayo na hindi na tayo makapag-upload ng mga ganyan. So mga kalalabs, yan talaga ang totoo na mapagdaanan mo as content creator. Pero ang ginagawa ko lang talaga mga kalalabs, para magiging hindi ako makasabi na hihinto na ako, ini-enjoy ko po muna at pinag-aralan ko ang mga bagay na mga na knowledge ko na rin dito sa Meta World. So, yun din po ang gusto kong ipahiwatig, ipahiwatig sa inyo na lagi akong nagbibigay tips sa inyo dahil para gusto kong matuto rin po kayo sa mga pinagdaanan ko dahil hindi talaga uh, totally one hundred percent na mag-success tayong lahat dahil mayroon talagang mag-give up. So mga kalalabs, ito pampa, ano lang to, pang-motivate sa inyo na wag po tayo mag-give up ng uh, as content creator. Kung yung pag-turn on natin ng mga professional mode natin ay yun na yung hudyat na baka dyan po ang line nyo na magkaroon po kayo ng extra income. So pag-iisipin lang, isipin lang natin, eh, i-focus lang din talaga natin mga kalalabs kung anong goal natin as content creator para tayo mag-success. So yun ang pong topic natin for today. Don't forget to follow me.